Welcome to this channel. Ang presentasyon ngayon ay tungkol sa isang Katolikong pari na nagbigay ng kanyang patotoo na nakita niya ang langit, impiyerno at purgatorio nang siya ay maaksidente noong April fourteen, nineteen eighty-five. Narito ang personal testimony ni Father Jose Maniyangat sa kanyang buhay at karanasan. Ipinanganak ako noong July sixteen, nineteen forty-nine sa Kerala, India. Panganay ako sa pitong magkakapatid. Sa edad na labing apat pumasok ako sa Saint Mary's Minor Seminary sa Thiruvalla, Kerala, upang simulan ang pag-aaral sa pagkapari. Makalipas ang apat na taon, pumunta ako sa Saint Joseph Pontifical Major Seminary sa Alwaye, Kerala, upang ipagpatuloy ang aking pagkapari. Matapos makumpleto ang pitong taon ng pilosopiya at teolohiya, naordenahan ako bilang isang ganap na pari noong January first, nineteen seventy-five at naglingkod bilang misyonero sa Diocese ng Thiruvalla. Noong nineteen seventy-eight habang ako'y nagtuturo sa Saint Thomas Minor Seminary sa Bathery, naging aktibong miyembro ako ng Charismatic Renewal Movement at nagsimulang magsagawa ng Charismatic Retreats at conferences sa Kerala. Noong April fourteen, nineteen eighty-five, Divine Mercy Sunday noon, magmimisa ako sa sa isang mission church sa north part of Kerala nang ako ay maaksidente, fatal accident. Sakay ako ng motorsiklo nang mabangga ng isang lalaking lasing na galing sa isang Hindu festival. Dali-dali akong isinugod sa isang hospital na thirty-five miles ang layo. Habang daan lumabas na ang aking kaluluwa sa aking katawan at ako ay patay na. Agad kong nakita ang aking guardian angel. Nakita ko ang aking katawan at ang mga taong nagdala sa akin sa hospital. Narinig ko silang umiiyak at nagdarasal para sa akin. Sa mga sandaling ito sinabi sa akin ng aking anghel, dadalhin kita sa langit, nais ng Panginoon na makilala ka at makausap. Habang naglalakbay kami, sinabi niya na gusto niyang ipakita sa akin ang impyerno at purgatorio. Una, inihatid ako ng anghel sa impyerno. Ito ay isang kakilakilabot na tanawin. Nakita ko si Satanas at ang mga diablo, isang hindi mapapatay na apoy na humigit kumulang two thousand Fahrenheit degrees, mga ud na gumagapang, mga taong sumisigaw at nakikipag-away, ang iba ay pinahihirapan ng mga demonyo. Sinabi sa akin ng anghel na ang lahat ng pagdurusa ng mga kaluluwang ito ay dahil sa hindi pinagsisihang mga mortal na kasalanan.
Pagkatapos, naunawaan ko na may pitong antas ng pagdurusa, o antas ayon sa bilang at uri ng mga mortal na kasalanan na nagawa sa kanilang buhay sa lupa. Ang mga kaluluwa ay napakapangit, malupit at kakilakilabot. Ito ay isang nakakatakot na karanasan. Nakita ko ang mga taong kilala ko, ngunit hindi ako pinapayagang ibunyag ang kanilang mga pagkakakilanlan. Ang mga pangunahing kasalanan na naghatol sa kanila doon ay aborsyon, homosexuality, euthanasia, puot, hindi pagpapatawad at kalapastanganan sa mga sagradong tao, lugar at bagay. Sinabi sa akin ng anghel na kung sila ay nagsisi sana ay naiwasan nila ang impyerno at sa halip ay napunta sa purgatorio. Naunawaan ko rin na ang ilang tao na nagsisisi sa mga kasalanang ito ay maaaring maging dalisay sa lupa sa pamamagitan ng kanilang mga pagdurusa. Sa ganitong paraan maiwasan nila ang purgatorio at maaaring dumiretso na sa langit. Pagkatapos ng pagbisita sa impyerno, ang aking guardian angel ay inihatid ako sa purgatorio. Dito rin, mayroong pitong antas ng pagdurusa at apoy na hindi mapapatay. Ngunit ito ay hindi gaanong matindi kaysa sa impyerno at walang pag-aaway. Ang pangunahing pagdurusa ng mga kaluluwang ito ay ang kanilang pagkahiwalay sa Diyos. Ang ilan sa mga nasa purgatorio ay nakagawa ng maraming mortal na kasalanan, ngunit sila ay nakipagkasundo sa Diyos bago ang kanilang kamatayan. Kahit na ang mga kaluluwang ito ay nagdurusa, tinatamasa nila ang kapayapaan, ang kaalaman na balang araw ay makikita nila ang Diyos ng harapan. Nagkaroon ako ng pagkakataong makipag-usap sa mga kaluluwa sa purgatorio. Hiniling nila sa akin na ipagdasal sila at sabihin sa mga tao na ipagdasal din sila para mabilis silang makaakyat sa langit. Kapag ipinagdarasal natin ang mga kaluluwang ito ay matatanggap natin ang kanilang pasasalamat sa pamamagitan ng kanilang mga panalangin. Kapag nakapasok na sila sa langit ay lalong nagiging merito ang kanilang mga panalangin. Pagkatapos, inihatid ako ng aking anghel sa langit at dumaan kami sa isang malaki at nakasisilaw na puting lagusan. Hindi ko naranasan ang ganito kalaking kapayapaan at kagalakan sa aking buhay. Pagkatapos ay agad na bumukas ang langit at narinig ko ang pinakamasayang musika na hindi ko pa narinig. Ang mga anghel ay umaawit at nagpupuri sa Diyos. Nakita ko ang lahat ng mga santo, lalo na ang mahal na ina at si San Jose, at maraming mga banal na obispo at pari na nagniningning na parang mga bituin. At nang humarap ako sa Panginoon, sinabi sa akin ni Jesus, nais kong bumalik ka sa mundo. Sa iyong ikalawang buhay ay magiging instrumento ka ng kapayapaan at pagpapagaling sa aking mga tao. Ikaw ay lalakad sa ibang lupain at ikaw ay magsasalita ng ibang wika.
Lahat ay posible para sa iyo sa aking biyaya. Ang ating Panginoon ay higit na maganda kaysa sa anumang imahe na maaaring linangin at ipahiwatig. Ang kanyang mukha ay nagliliwanag at mas maganda kaysa sa isang libong sumisikat na araw. Ang mga larawang nakikita natin sa mundo ay anino lamang ng kanyang kadakilaan. Pagkatapos magsalita ng Panginoon, sinabi sa akin ng mahal na ina, gawin mo ang anumang sasabihin niya sa iyo. Tutulungan kita sa iyong mga ministries. Ang mahal na ina ay nasa tabi ni Jesus, siya ay napakaganda at nagliliwanag. Wala sa mga larawang nakikita natin sa mundong ito ang maihahambing sa kanyang tunay na kagandahan. Hindi maipahayag ng mga salita ang kagandahan ng langit. Doon ay makakatagpo tayo ng maluwalhating kapayapaan at kaligayahan. Higit sa isang milyong beses sa ating imahinasyon. Ang langit ang ating tunay na tahanan, lahat tayo ay nilikha upang maabot ang langit at maging masaya kasama ang Diyos magpakailanman. Pagkatapos, bumalik ako sa mundo kasama ang aking anghel. Habang nasa ospital ang katawan ko, kumpleto ang naging pagsusuri sa akin, subalit binawian din ako ng buhay. Ang sanhi ng kamatayan ay bleeding. Naabisuhan ang pamilya ko at dahil malayo sila, nagpasya ang staff ng ospital na ilipat ang bangkay ko sa morgue. Dahil walang aircon ang ospital, nababahala sila na mabilis maagnas ang katawan. Habang inililipat nila ang bangkay ko sa morgue, bumalik ang kaluluwa ko sa katawan. Nakaramdam ako ng matinding sakit dahil sa napakaraming sugat at mga bali ng buto. Nagsimula akong sumigaw. Na natakot ang mga tao at nagsipagtakbuhan na sumisigaw. Lumapit ang isa sa kanila sa doktor at sinabing, "Doktor, sumisigaw ang patay." Dumating ang doktor upang suriin ang aking katawan at nalaman na buhay ako. Kaya sabi niya, "Buhay si Father, isang himala, ibalik mo siya sa ospital." Pagbalik sa ospital, binigyan nila ako ng blood transfusion at ginawan ako ng surgery upang ayusin ang mga broken bones. Inoperahan ang aking lower jaw, tadyang, pelvic bone, pulso at kanang binti. Pagkaraan ng dalawang buwan, nakalabas na ako sa ospital, ngunit sinabi ng aking orthopedic doctor na hindi na ako muling makakalakad. Pagkatapos ay sinabi ko sa kanya, ang Panginoon ang nagbalik muli sa aking buhay at ibinalik ako sa mundo, siya rin ang magpapagaling sa akin.
Noong nakauwi na ako sa bahay, kaming lahat ay nananalangin para sa isang himala. After a month at tinanggal na ang mga cast, hindi pa rin ako makagalaw. Ngunit isang araw, habang nagdarasal, ako ay nakaramdam ng pambihirang sakit sa aking pelvic area. Pagkaraan ng ilang sandali ay nawala ng tuluyan ang sakit at narinig ko ang isang tinig na nagsasabing, "Ikaw ay gumaling na. Bumangon ka at lumakad." Naramdaman ko ang kapayapaan at healing power sa aking katawan. Agad akong tumayo at naglakad. Nagpuri ako at nagpasalamat sa Diyos para sa himala. Nakarating sa aking doktor ang balita ng aking paggaling at siya ay namangha. Sinabi niya, "Ang iyong Diyos ay ang tunay na Diyos. Dapat kong sundin ang iyong Diyos." Hindu ang doktor ko at hiniling niya sa akin na turuan ko siya tungkol sa ating simbahan. Pagkatapos pag-aralan ang pananampalataya, bininyagan ko siya at naging isa ng ganap na Katoliko. Kasunod ng mensahe ng aking guardian angel, pumunta ako sa Estados Unidos noong November ten, nineteen eighty-six bilang isang misyonerong pari. Napunta ako sa iba't ibang diocese sa Idaho at Florida. Nagretiro ako noong April fifteen, twenty sixteen mula sa aktibong mga tungkulin sa parokya at nag-full-time sa healing ministry na may pagsang-ayon at pahintulot ng aking obispo upang maibahagi ang ministeryo ng Panginoon na inilaan sa akin ng Diyos at makatulong sa maraming tao sa buong mundo. Magkakaroon ako ng higit na kalayaan para sa paglilingkod sa bayan. Mananatili ako sa lugar ng Jacksonville, Florida. Ako ay naanyayahan na magsagawa ng healing ministry sa iba pang malalaking lungsod ng Estados Unidos at marami pang ibang mga bansa. Sa pamamagitan ng ministeryong ito ng Eucharistic Healing, nakita ko ang maraming tao na gumaling sa pisikal, espiritual, mental at emosyonal. Ang mga taong may iba't ibang karamdaman tulad ng cancer, AIDS, arthritis, sakit sa puso, problema sa mata, emphysema, hika, pananakit ng likod, mahinang pandinig at marami pang iba ay ganap ng gumaling. Tungkol naman sa aking guardian angel, nahihirapan akong ilarawan kung gaano siya kaganda. Siya ay nagliliwanag at kumikinang. Siya ang aking palaging kasama at tinutulungan ako sa lahat ng aking ministries, lalo na sa aking healing ministry. Nararanasan ko ang kanyang presensya kahit saan ako magpunta at nagpapasalamat ako sa kanyang proteksyon sa aking pang-araw-araw na buhay.
Maraming beses sa isang taon nagsasagawa din ako ng isang special healing service for the healing of the family tree na kung saan nabablock ang mga kasalanan mula sa mga ninuno at ang tao ay tumatanggap ng kumpletong kagalingan. Sinasabi ng banal na kasulatan na ang mga epekto ng mga kasalanan ng pamilya ay maaaring tumagal ng tatlo hanggang limang henerasyon, Exodus chapter thirty-four verse seven. Kaya, sa maraming kaso kailangan natin ng generational healing. Ang mga doktor at mga gamot ay hindi nakakatulong upang pagalingin ang ilang mga sakit na dulot ng ating family tree. During the healing ministry, many people rest in the Spirit before the Blessed Sacrament, and some experience renewal of the soul and healing of the body. The sufferings of the present are as nothing compared with the glory to be revealed in us. Romans chapter eight, verse eighteen. Of all prayers, the most meritorious, the most acceptable to God are prayers for the dead. Saint Thomas Aquinas, priest and angelic doctor. Amen, I say to you, you will not be released until you have paid the last penny. Matthew chapter five, verse twenty-six. Special thanks. Maraming salamat po sa inyong pagtangkilik. Please like, subscribe, share and press notification button for future upload.